Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay Exodo, Kabanata sampu, talata isa hanggang anim. Ang salot ng mga balang. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Puntahan mo ang Paraon dahil pinatigas ko ang puso niya at ng mga opisyal niya, para patuloy kong maipakita sa kanila ang aking mga himala, at para maikwento ninyo sa mga anak at apo ninyo kung paano ko pinarusahan ang mga Ehipsyo at kung paano ako gumawa ng mga himala sa kanila. Sa ganitong paraan, malalaman nilang ako ang Panginoon." Kaya pumunta sina Moises at Aaron sa Paraon at sinabi sa kanya, "Ito ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos ng mga Hebreo, hanggang kailan ka pa ba magmamataas sa akin? Paalisin mo ang mamamayan ko para makasamba sila sa akin. Kung hindi mo sila paaalisin, magpapadala ako ng mga balang sa bansa mo bukas. Sa sobrang dami nila, hindi na makikita ang lupa. Kakainin nila ang mga pananim na hindi nasira ng pag-ulan ng yelo, maging ang lahat ng punong kahoy. Mapupuno ng balang ang iyong palasyo at ang mga bahay ng mga opisyal at mga mamamayan mo. Wala pang ganitong pangyayari sa kasaysayan ng Ehipto mula nang dumating ang inyong mga ninuno hanggang ngayon." Nang masabi ito ni Moises, umalis na siya. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Exodus chapter ten, verse seven to twelve. Sinabi sa Paraon ng kanyang mga tauhan, "Hanggang kailan pa tayo guguluhin ng taong ito? Payagan ninyo silang umalis upang sumamba sa Diyos nilang si Yahweh. Hindi ba ninyo nakikitang nawawasak na ang buong Ehipto?" Kaya't ipinasundo ng Paraon sina Moises at Aaron. Sinabi niya, "Kung papayagan ko kayong umalis upang sumamba kay Yahweh, sino-sino ang inyong isasama?" Sumagot si Moises, "Lahat po kami, mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda. Dadalhin din namin lahat ang mga hatupa, kambing at mga baka. Kailangan pong kasamang lahat sapagkat ipinagpipesta namin si Yahweh." Sinabi ng Paraon, "Tawagin na ninyo si Yahweh. Hindi ko papayagang isama ninyo ang mga asawa at mga anak. Maliwanag na may binabalak kayong masama. Hindi ako papayag sa inyo na isama ninyo ang lahat. Kayo na lamang mga lalaki ang umalis upang sumamba sa inyong Yahweh, kung iyan ang gusto ninyo. Sapag, Pagkas, pagkasabi nito'y ipinagtabuyan sila ng Paraon. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Iunat mong pataas ang iyong kamay at dadagsa sa buong Ehipto ang makapal na balang. Uubusin ng mga ito ang mga la, halamang hindi nasira sa tag-ulan ng malalaking tipak ng yelo." Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan upang aking ibahagi ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikasampung kabanata ng Exodo, versikulo labing tatlo hanggang labing walo. Ang ikawalong salot, ang mga balang. Itinaas nga ni Moises ang kanyang tungkod. Maghapot magdamag na pinaihip ni Yahweh sa buong Ehipto ang hangin mula sa silangan. Kinaumagahan, tangay na ng hangin ang makapal na balang, at ito'y dumagsa sa buong Ehipto. Kailanmay hindi nagkaroon ng ganoon karaming balang sa lupaing ito at hindi na magkakaroon pang muli. Nangitim ang lupa sa dami ng balang. Inubos ng mga ito ang lahat ng halaman, pati mga bunga ng kahoy na hindi nasira sa pag-ulan ng malalaking tipak ng yelo. Walang halaman o punong kahoy na naiwang may dahon sa buong lupain. Dali-daling ipinatawag ng Faraon sina Moises at Aaron. Sinabi niya, "Nagkasala ako kay Yahweh na inyong Diyos. Ganon din sa inyo. Patawarin ninyo ako at ipinapakiusap kong ipanalangin ninyo ang nakamamatay na parusang ito." Iniwan ni Moises ang Faraon at siya'y nanalangin. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Exodus, Kabanata sampu, versikulo labing siyam hanggang dalawampu't apat. Sumagot ang Panginoon sa pamamagitan ng pagpapadala ng malakas na hangin galing kanluran at inilipad nito ang mga balang sa dagat na pula at wala ni isang balang na naiwan sa Ehipto. Pero pinatigas pa rin ng Panginoon ang puso ni Paraon at hindi niya pinaalis ang mga Israelita. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Itaas mo ang iyong kamay sa langit para mabalot ng kadiliman ang buong Ehipto." Kaya itinaas ni Moises ang kamay niya sa langit at nagdilim sa buong Ehipto sa loob ng tatlong araw. Walang lumabas ng mga Egyptyo sa kani-kanilang bahay dahil hindi nila makita ang isa't isa. Pero may liwanag sa lugar na tinitirhan ng, ng lahat ng mga Israelita. Ipinatawag ng Paraon si Moises at sinabi, "Sige, sumamba na kayo sa Panginoon, dalhin ninyo pati na ang inyong pamilya, pero iwan ninyo ang mga hayop." Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Exodus, chapter ten, verse twenty-five to twenty-nine. At sinabi ni Moises, "Ikaw ay nararapat ding magbigay sa aming kamay ng mga hain at mga handog na susunugin, upang aming maihain sa Panginoon naming Diyos. Ang aming hayop man ay yayaong kasama namin, wala kahit isang paa na maiiwan, sapagkat sa kanila kami nararapat kumuha ng aming ipaglilingkod sa Panginoon naming Diyos, at hindi namin nalalaman kung ano ang aming nararapat ipaglilingkod sa Panginoon hanggang sa kami ay dumating doon." Datapwat, ipinagpamatigas ng Panginoon ang puso ni Faraon at hindi niya pinayaon sila. At sinabi ni Faraon sa kanya, "Umalis ka sa harap ko, iyong pangingatang, huwag mo nang makitang muli ang aking mukha, sapagkat sa araw na iyong makita ang aking mukha, ay mamamatay ka." At sinabi ni Moises, "Mabuti ang sinabi mo, hindi ko na muli makikita ang iyong mukha." This is the word of God. Amen.